Narinig mo na ba ang sabi ng lola mo na bawal ka magputol ng kuko sa gabi dahil baka malasin ka? Pero totoo nga ba yon o baka isa, isa lang sa mga lumang pamahiin? Noong unang panahon, wala pa kasing kuryente, kaya kapag gabi madilim at delikado kung magpuputol ka ng kuko. Baka masugatan ka. Kaya ang simpleng paalala, naging pamahiin. Masama magputol ng kuko sa gabi. Ano na ngayon, may mga ilaw na tulad ng mga LED lights at flashlight sa cellphone. Hindi masamang magputol ng kuko sa gabi, basta't may sapat na ilaw at ingat. Kaya kung busy ka sa umaga, gulang ang gupit sa gabi. Pero kung naniniwala ka pa rin sa mga pamahiin, inirerespeto natin ang bawat paniniwala ng ibang tao. I-comment mo kung ano pang pamahiin ang gusto mong itopic natin dito sa ating vlog. Don't forget to like and share and subscribe. Thank you!